Magandang tanghali na naman po sa atin mga kapatid. Malapit na naman po uh, lalaki itong ilog ng Sinawangan. Update po tayo. Ayan. At meron na pong nag-evacuate ng baka mga kapatid. Ayan o. Yan. Sa pagtuloy-tuloy ng ulan mga kapatid, eh lalaki na naman po tang itong ilog natin. Ayan, mga nagbabantay dito sa ilog. At kasalukuyang lumalaki po ang ating ilog ngayon. Dito po sa S T R ng Sinawangan. Ayan, at pupuntahan po natin dito sa may uh, sa may silog po ng tulay. Eh malapit na naman pong uh, uh, ma malapit na naman pong uh, tataas yung tubig at aapaw na naman po dito. Kaya marami pong uh, dumadaan ng mga sasakyan. At ito po yung uh, silong po ng tulay namin dito sa Sinawangan. Kasalukuyang lumalaki na naman po ang ating ilog ngayon. At kasama ko po ang ating bomburadyong si Kachano. Ayan. Ayan, lumalaki na naman pong ilog natin mga kapatid. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Shout out dagiti uh, dagiti mabanti Sinawangan kakabsat. Dumalasit kayo habang uh, medyo babo pa dati uh, tanom tayo. Kahit ano madalim na hanggang ito makakuan, makatawidin. Kas magina, kas gagangay, kita nyo kakabsat, di kadalim ti danom. Ayan, update po mga tropa, mga idol. Ayan, share share para alam nyo po ang nangyayari po dito sa Sinawangan right now. Ayan.